Wala na akong pang-picture. Wala kasi akong camera. Lobat pati ako. Ang laki niya pati. Hindi, hindi niya nakuha na yan, ano.
Hindi pa.
Yung sa drone niya. Maganda lalo kung nandun siya sa taas, no? Ang taas naman kasi. Ang taas naman.
This is hotel. Vlog siya. Welcome po sa channel namin. Channel, nagsara na po kasi A B S C B N. <laughs> So, ayan po yung aeroplano. Bumagsak po yan nung,
Dito na padpad.
saan yung aeroplano na yon? O yun daw yung ano, trivia lang, yan daw yung nawawala.
Ba't dito? Ba't dito siya nagpakita?
Kita. <laughs> Ito po yung ano, na- nanalo sa tongit namin kagabi. Siya po yun, ito po yun, yung birthday boy. Okay, magpapack up na po kami. Paalam sa channel.
Hello! Welcome to...
Juan's Party! Happy birthday!
Wala.
May nalulunod yung isa.
Kahit iapa ko, hindi ako lululok.
So, ito po yung inarkila ng ano. Akala namin kasi maraming a-attend ng party ni Juan. Eh, kinulang ho, walo lang ho kami.
Kaya kami lang sumabit.
Kami lang gumamit ng pool.
Hoy!
Wala, makita ko lang kayo sa swimming. Okay na ako.
Pag sa gabi, hindi ako
Ikaw ba nag-drive? Welcome sa channel namin, mga kagago.
Mag-YouTube kaya tayo, sino pwedeng marunong ka mag-edit?
Oo.
Mag-vlog tayo.
Ah, nandito kami ngayon, may pa-meeting si Mayor. Mayor. Ninety-one percent pa tayo.